Oh my God. Ooh! Ang lakas ng ulan, guys. Walang tigil. Kaninang tanghali mainit eh. Ngayon tingnan nyo yung ano, ayun oh. Pansin nyo ba yun? Hindi ako makalabas dito sa amin. Maglilinis sana ako kanina. Madamo na dyan, guys. Sa harapan namin. Kasi hindi naman matataas ang damo. Pero since palaging umuulan, medyo tumutubo yung damo dun sa mga semento-semento na yan. And happy yung ating Jose Buno. Ang lakas ng ulan. Tignan natin yung tumutulo dito. Oh. Rinig nyo yon, ang lakas. Ito yung mangyayari pag araw-araw umuulan dito. Ganyan, no? Tapos ganitong kalakas. Tumutulo dun sa ating Mirine, tatangga, ah, Mendoza. Tinanggalan ko na ng damo yan. Ito na lang apat yung hindi. Pero pag malalakas ang ulan, yan yung tinatamaan. Ito rin, no? Uy, kumikidlat. Ayan, no? Ah, okay. Ito palang isang inilabas ko na lalagyan din siya ng water. Ay, saktong-sakto. Ano ba yan? Ilipat ko na lang siya dito sa kabila. Kung mapapansin nyo, tingnan nyo, kalbo na yung isa. Nabigla siya. Uy, kumukulog. Tingnan nyo naman to isang to. Halika. Nag-tour lang tayo. And tingnan nyo yung aking mga ano dito. Mga bubungan. Tumutulo na talaga, oh. Naglinis na ako dito para walang maging lamok sa loob ng bahay. Kasi, di ba pag umuulan, nagkakalamok. Ihatid ko nga lang to. Natatakot eh. Feel na feel ko sa inyo ngayon na pakita yung ating garden. Kasi ang ano na niya, ang dami ng tulo. Kailangan na talaga palitan to, oh, ng U V plastic. Hindi naman pala sakto yung ano, yung tulo dito sa aking, ano ba tawag dyan? Princess. Crimson Princess. I think kailangan muna natin ini iniurong ko lang to. By the way, nagripat ako nung nakaraan, hindi ko na pinakita sa inyo yung ating pubicalyx na sa na splash silver ba yan? Basta splashes is, ganda ng splashes nito. Lumaki na kasi, kaya inilagay ko dito sa pole ng matagal ko ng Milano Chrysum. Ayan pa rin yan. Ilang taon na siya, guys. Ganyan pa rin. Ilang piraso yung dahon. And namamatay yung bagong tubo. I don't know why. Ito pa yung isang pubicalyx ko na splashes siya. Na naging parang common siya. I, I mean regular na pubicalyx. Naglipat lang ako dito. Tingnan nyo, oh. And yung ating mga pinropagate dito. Saan na mag-success?
Yan. Kagagawan to ni Kisses. Sana mag-success siya guys kasi ano, um, last ko na siya na pagpo-propagate I think. Dito ko lang inilagay yung ibang mga pinropagate ko. Ayan, and then pinutol ko to. Yan. Ang ginagawa ko guys sa mga ganito, euphorbia to, ay pag pinutol ko, hindi ko siya dinidiligan kahit na isang buwan pa yan, or kahit na mawisikan yan, carry lang, pero hindi ko direct na dinidiligan. Dito lang siya, oh. Nakatago lang siya kasi ilang araw pa lang yan. Pero itong isang ghost ko, hindi ko siya pinutol. Kasi ang ganda niya, nilagay ko lang siya sa gitna. And nabuhay pala yung aking mga sweet basil. Bango. At saka yung ating mga sili na itinanim, yung itinaob ni Kisses doon before, may nabuhay naman pala. Kaya ayan, may mga alaga ako dito. Nagpunla kasi ako ng sili na maanghang. Yung, I mean, meron kasing sili na hindi ganun kaanghang. Pero yung nasa labas namin na sili, naaagad siya ng, may mga nangunguha ba, nanghihingi.
At buti naman, tumila na yung ulan after ilang oras. Past eleven na ngayon guys ng gabi oh. Tingnan nyo oh, napakatahimik. Kaya lang magdidilig ako at saka maglilinis ng floor. Kanina kasi hindi ako makapagdilig kasi ang lakas ng ulan, naaanggihan ako dito sa area na to. So magtataka kayo bakit magdidilig ako eh umulan naman. Well, yung labas lang guys yung nadiligan dyan. Actually itong dito sa loob na mga nakahang na yan, karamihan dyan hindi nadidiligan. And itong nasa ibabaw, ang didiligan ko lang itong nasa ibabaw, bibisikan ko lang din yon. Kasi kung mapapansin nyo guys, di ba may damo dyan? Ayan, for example yan, tuyot na yung damo niya. Ibig sabihin hindi ay nadidiligan kahit umuulan. Ito din oh, natutuyo. And kung kakapain, hindi talaga siya nadidiligan dahil matagal akong hindi nagdilig dahil maulan. So didiligan natin ngayon. Hindi rin ako nag-spray ng mga fungicide ngayon. Ewan ko kung bakit. Tinamad ako eh. And tingnan nyo oh. Pink rosa pala talaga siya. Pero nag-ano na, nagbe-bleach. Tingnan ko kung may ilaw to. Ayun. Ayan oh, nagbe-bleach na din. Ganyan siya, si Pink Rosa. Ito, ay, nabuhay na. Tataka kayo bakit gabing-gabi ako nagba-vlog. Kasi tahimik and tulog na or patulog na sila para hindi maingay. Minsan kasi ang ingay-ingay sa background eh. Tingnan nyo, tinusok ko dito yung mga pops na mga nalaglag. Ito pa, oh, may mga nalaglag dyan kasi may bumisita sa akin dito nung nakaraan.
Nasagi ito. Dito humawak oh. Ganyan, tas na ganyan niya. Naglaglagan. Yung sa ilalim mo. Buti hindi gaanong halata. Kaya yung mga nalaglag, pinatong ko dyan. Anyway, magpap-, magdidilig na ako. Etong area na to, nadiligan na to ng tubig ulan. Inalis ko lang to ngayon. Itong mga propagation ko ng orange lover. Yung para siyang kamukha ni Adolphi. Kasi ilalabas ko. Hindi kasi maganda. Kaya ilalabas natin. And ito, hindi ko siya didiligan kasi nadiligan na yun ng tubig ulan. Ayan o, butas kasi yan. Net lang yan. And, ano pa ba? Ito rin, hindi ko na rin siya didiligan. Literal na ito lang yung didiligan ko at saka ito. Yan, mga nasa gilid-gilid. Pero yung sahig o yung baba, hindi ko siya didiligan kasi pag malakas ang ulan, umaanggi, dito yung tapon ng tubig. Diyan sa area na yun. Papakita ko sa inyo. Ito ano to? Tingnan nyo, oh. Ano siya? Gumagalaw. Para siyang linta. Kumakain ba to ng halaman? Ng succulents? Ayan, oh. First time ko nagkita nito, oh. Parang, basta gumagalaw siya. Para siyang nasa dagat. Kaya itatapon ko to dun sa karton. May karton ako dito. Yung lumang box ko. Meron pa pala ako sa likod. Ayan, dyan ko ilalagay. And then magdidilig na ako. Namumutla na rin po yung ibang mga halaman ko dito. Ayan, oh. Tuyot na ba to? Hindi naman. Niripat ko kasi yung Bainesi ko sa bigger pot. Yan. Kaya hindi ko siya gaano dinidiligan. Well, pwede naman diligan to. Kaya lang, hindi ko pa siya nadiligan ngayon. Mag-ano na ako. Ayan din. Ang dami ko niripat dito. Ayan. May nalaglag pa dito. Niripat ko din to sa bigger pot. I think mga nasa twenty inches to. Hindi, mga fifteen siguro. Niripat ko, and then pagkaripat ko, tingnan nyo, oh, may mga nagtubuan. <laughs> Hindi nyo makita kasi gabi na. So, ganito lang yung dilig ko pag, alam nyo na, nag-uulan ng madalas kasi hindi siya matutuyo agad. Kahit na maganda yung potting mix niyan, hindi siya agad matutuyo dahil maulan, walang araw. Lalo na ngayon, walang araw.
Tignan nyo yung ating firestorm. Wala na, ano na siya, green. Green na green na po siya. Hindi ko siya dinidiligan na katulad ng pang summer na yung tumutulo talaga yung tubig sa ilalim ng pot. Kasi ano siya, mabubulok karamihan ng mga succulents natin. Pero yung madami naman na dito ng mga established or stable na, yun is walang tayong problema doon dahil mababait talaga sila kahit na madiligan araw-araw. Napansin ko kasi kanina, mga tuyo na talaga sila. Pag na-overwatered kasi itong mga Laura, La Williamsiana, and si Cream Tea, ano siya, lusaw yung ilalim ng dahon. Yun yung time na nasosobrahan talaga sila sa dilig. Kaya hindi ko siya dinidiligan madalas pag tag-ulan. Two layers lang yung didiligan ko. Si Lawi ko, si Lawi Linciana. Lawi Linciana. Lawi, hindi siya Lawi. Ano ba to? Monroe. Sorry guys, Monroe pala. Si Monroe ko, hindi siya mahilig sa water. Hindi ko siya dinidiligan ng madami. Kasi ano, nalulusaw yung dahon. Ayan, gusto ko parang rain lang yung buga ng ating water, ng hose. Kawawa naman. Kasi natutuyo na talaga yung iba. Minsan hindi lang talaga dahon yung natutuyo. Kahit na yung stem nila, natutuyo din pag matagal walang dilig or pag nasusobrahan walang dilig. Kaya tatansyahin lang talaga natin. Ako kapakapa lang ako sa ano, sa potting mix nila. Okay guys, I'm done. Madiligan lang siya ng konti. Ito din. Ito naman sa area na to natutuluan, pero didiligan ko na rin kasi ano, para hindi ko na siya didiligan sa susunod na araw. Palagi dito umuulan sa amin eh. Sa inyo din ba? Pero napapansin ko umuulan lang, umuulan lang siya tuwing hapon, mga two o'clock hanggang pahapon, alas singko. Eh, kaya lang kanina, matagal may ulan, ilang oras. And ngayon, kakatila nga lang, pero feeling ko uulan na naman. Magto twelve o'clock na ng gabi siguro ngayon.
I'm done, guys! Good night! See you on our next video. Bye!